Ang ganda mo.
Ilang tao na ba yung nasabihan mo ng maganda?
Marami na. To be honest.
Marami na pala eh. Hindi na ako kasali dyan.
Pero, iba yung nanggagaling dito. Kasi nanggagaling dito. Ha? Ano? Ha?
Narinig mo ko?
Oo.
Nanggagaling sa mata mo.
How you?
Sabi ko nanggagaling sa mata mo.
Ano nanggagaling sa mata mo?
Iba yung nanggagaling sa mata mo.
Huwag ka naman maging suplada. May pag ako kausap mo.
Hindi naman ako suplada.
Gusto mo ba lumayo yung loob ko sa'yo?
Paano, anong klaseng loob ba? Anong klaseng layo? Nakikita yung dede ko.
Sino nagsabi sa'yo na magsuot ka ng ganyan? Ha? Meron?
Wala. <clears throat>
Ba't gumaganyan ka?
Hindi, tinakpan ko lang siya kasi nakikita eh.
Ba't ka nga nagsuot ng ganyan sa live?
Kasi patulog na sana ako kanina, kaso nga lang hindi ako makatulog kaya ito nag-live ako.
So, kailangan ganyan ka mag-live ka. <clears throat>
Ganito, hindi mo nakikita.
Kasi nandito ako.
Tinakpan na. Wala naman, wala man nakikita. Oh.
Hindi, joke lang. Authorize.
Ano?
Authorize. Gusto ko kapag nakita ka nila, maganda ka. Gusto ko, lagi kitang nakikitang sexy, disente.
Oo, huwag natin gayahin yung iba ng bawal-bawal. Sino ba yung bawal-bawal?
Ay, ako bawal eh.
Ha?
Ako. Ikaw, ayoko na nakikita.
Okey lang kung ako ipagdamot mo sa iba, maintindihan ko 'yun. Ikaw, hindi porket na kumbaga pinapayagan kitang magsuot ng sexy ay pinamimigay kita, hindi. Ayoko kasi ano, ayokong magmukha kang gusgusin kumbaga.
Hindi, kahit naman magmukha kang gusgusin, ang importante nun maganda yung kalooban mo.
Ah, ano, ano, ano?
Okey lang naman magmukhang gusgusin, ang importante maganda yung kalooban mo.
Ano? <clears throat> Hindi, ang pinupunto ko, alam mo yun, tulad niyan na mag-asawa tayo. Hindi porket pinapayagan kitang magsuot ng mga seksing damit ay ipinamimigay na kita. Ayoko lang dumating sa punto na mabi-behind ka sa ibang tao. Lalo na sa mga babae, yung sila nakakasabay sila sa mga gusto nila, ikaw hindi dahil may babae ka. Oo, gano'n. Gusto ko as always, makita kitang nasusuot yung gusto mo at siyempre maganda sa paningin ko. Hi, Erica. 'Di ba? Hindi porket na may anak ka na, may asawa ka, hindi ka na magpaganda.
Eh, paano yun? Eh, paano yun na behind ka sa mga lalaki?
You know? Oh, hindi ko kailangan makipagtagisan sa kanila. Kilala ko yung sarili ko. Bakit, nakikita mo ba ako nag-aayos talaga? Wala naman ako, nakasando lang naman ako. 'Di ba?
Hindi ano, hindi ka malayang sumayaw, hindi.
Ang kagwapuhan o yung kapugian ng isang lalaki, hindi, ang kagwapuhan at kapugian ng isang lalaki, hindi mo yan makita sa kasuotan.
Nasa mga babae pala yung nagkandarapa sa'yo, 'no?
Ay, wala akong sinasabi, ikaw nagsabi nun. Ay, Yui. Hindi. Ang pangit kasi 'no, sa mga kalalakihan is kapag naging jowa na nila o asawa na nila yung babae, pinagbabawalan nila na ano, mag-ayos yung babae. Which is wrong, 'di ba? Pangit 'yun. Dapat kung ano yung kumbaga kung gaano kaganda yung asawa mo nung dalaga pa siya, dapat mas pagandahin mo lalo ngayong mag-asawa na kayo. Kasi kung papangit ng papangit yung asawa, magre-reflect yun bilang asawa mo.
'Di ba? Sabihin niyo, pinapabayaan kasi. 'Di ba? Pinapabayaan kasi ng asawa niya yan kasi kaya ganyan. So, ayoko naman. Ayoko naman mangyari yun.
Buti alam mo.
<clears throat> Hindi, support kita diyan. Alamin mo lang yung lugar mo.
Ano?
Kahit anong gusto mong gawin, saan mo gusto pumunta, basta akin ka.
Dapat ikaw ganun din.
O bakit? Andito lang naman ako.
Dapat alam mo yung lugar mo.
Lugar ko, andito sa Mindanao.
Kaya nga.
Hindi, yun naman talaga dapat, guys.
Dapat alam mo yung lugar mo.
Di ba? Kung ano yung gusto ng asawa nyo, suportahan nyo kasi hindi naman yun sila yung tipong gumagala talaga. Ano ba, kumbaga simpleng pampaganda lang sa sarili nila, suportahan nyo. Kasi bakit? Kayo din naman ang magsasama eh. Tama ba? Mali.
Tama.
Oh. Bata pa yan, guys. 18 pa lang yan.
Oo.
Thank you po, Yui. Simpleng beauty, di ba? Hindi nakatikim ng retoke. Lahat dyan normal, hinilot ko lang.
Ay, ganyan na talaga, hindi mo talaga hinilot yan.
Hinilot ko yan, yung baba.
Baba lang.
Magkaiba tayo ng diskarte guys yung paano alagaan yung asawa. Basta ako, alam ko ganun. Di ko pinagbabawalan magsuot ng sexy yan.
Pero ako guys, binabawalan ko siya, ayoko.
Bakit?
Kasi ayokong may makakita ng iba. Kung sa akin, kung ako dapat ako lang talaga yung makakakita, hindi yung kahit sino.
Kala mo sa asawa mo, gwapo, macho, hindi naman. <clears throat> Anong makikita nila dito? May makikita ba sila dito?
Meron. Siyempre.
Eh, tingnan ko nga.
Pakita mo yung isang abs mo.
Sure ka?
Eh, subukan mo. Tukom na karon.
<laughs> Ipakita ko daw, guys.
Maraming luluwal ang mata dyan.
Ha?
Maraming luluwal ang mata dyan. Okay lang naman, eh, dito sa akin kasi wala naman kasing mga ano dito, kaya ganito ako, oh. Hindi katulad sa'yo dyan.
<clears throat>